Hello guys! Welcome to my gaming channel. Today maglalaro tayo ng stock. So let's go! What? Sana. So guys, kaya nga pala ako nag-upload ng ganito dahil dahil ano dahil ay ito na ang aking last na upload. Pero hindi pa ang yung last last na. Magpapahinga lang ako dahil ang sakit ng pakiramdam ko, no. Hindi naman ganun. Hindi pwede yan. Di ba? Kung anong, kung anong kailangan ko, dapat sinusunod nyo. Sabihan ko na lang kayo. Basta sabihan ko na lang kayo kung ano ang, uh, kung anong gag... Ay, sabihan ko na lang kayo if mag-a-upload ako. Basta. Tara, laro tayo nito. Laro tayo. Laro tayo, guys. Laro tayo. Sumakit ang ulo ko. The forest. What? The forest? But the forest? Ano ba yun? So, kaya nga guys, ang lakas ng hangin dito dahil bumabagyo na naman. At babaha naman dito. At maingay na naman. <laughs> Kuha na kayo ng kahoy. Dahil ako ay magpuputol ng kahoy. Wala na akong ano. Ay, kailangan pa pala ng bato. Walang hiya ka. Paano kukuha ng bato?
Ayun, miners. Asan na yun? Wala, wala na. Ang babagal niyo. Natutulog na pala ako. Hindi ko pala alam, natutulog na pala ako. Kala ko kung anong ginagawa ko eh. Galing na na. Boy! Teka lang, paano ba kumuha? Hindi ko maintindihan paano kumuha. Sheesh! Paano kukuha, kukuha ng stone kung ganyan din naman pala? Wala akong magawa, guys. Tinining ting. Ambot na lang. Wala ba akong pickaxe? Gather materials to buy pickaxe. Anong materials? What materials? Ay, kailangan ko pala magputol ng puno bago pa mak... Ay, ayan na.
Pinahirapan niyo pa ako. Ay, naku. Yeah. Yeah. Russian rocks. Where is the rock? Magkano na ba kulang? Grabe naman yan. Nasaan na yung kasama ko? Uy! Kaya ko yan. Nasaan ba yung kasama ko? Sige na nga, magpapaalam na lang ko. Guys, magpapaalam na ako sa inyo guys ha. Muling pagkikita natin sa, sa muling pagkikita natin sa Lunes ha. Sa Lunes ako mag-upload. Sa Lunes ng gabi dahil may pasok ako tuwing aga. Di naman kaya hapon, di ba? Bye! Like and subscribe. Bye-bye.